Sa darating na February twenty Huwebes, ang pastoral visit ng punong lingkod, Brother Mike Velarde at tayong lahat at inaanyayahan, at narito ang ilang mahahalagang paghahanda na dapat malaman ng lahat sa pangunguna ni Brother Dennis Frias, ang ating P F C C head sa Cavite, at isang ocular meeting ang nangyari sa Dasma Arena at narito ang mga dapat malaman lalo na sa ganitong malakihang pagtitipon. Una, Objectives and Agenda. Dapat malinaw sa lahat ang layunin ng ocular meeting at ang mga isyong napag-uusapan. Pangalawa, lokasyon at oras. Dapat alam ng lahat kung saan gaganapin ang ocular meeting at ang eksaktong oras ng pagsisimula at pagtatapos. Tulad ng sinabi ni Brother Dennis. Pangatlo, mga materyales. Dapat handa ang mga kailangang materyales tulad ng mga plano, mga karagdagang upuan, sound system, at iba pang kagamitan na makakatulong sa pag-unawa sa mga gagawin. Pang-apat, pag-uugali, behavior. Dapat tandaan ng lahat na magpakita ng paggalang sa isa't isa at sa leader. Mahalaga ang aktibong pakikilahok ng bawat vicariate at pagbibigay ng mga suhestyon at komento ng bawat team leader at contact person. Panglima, pagkakakilanlan, identity. At dahil may mga bisita o panauhin at dadaluhan ng maraming dadalo mula sa iba't ibang bayan at P F C C, at para sa madaling pagkakakilanlan, sino-sino ang mga may tungkulin o mga gampanin tulad sa program, M C, stage decor, sound system, sa traffic at parking, sa mga upuan, sa mga foods area, at iba pa. Sa madaling salita, ang pagiging handa sa mga nabanggit ay makakatulong sa pagiging produktibo ng ocular meeting at sa pagkamit ng layunin nito. Thanks God. Purihin ang Diyos. Amen.